Ang kasaysayan ng Bangsamoro ay isang salamin ng higit sa isang siglo ng laban at pag-unawa. Sa likod ng bawat salin ng dugo at pakikibaka ay ang kwento ng kanilang mga ninuno, ang mga Muslim na mangangalakal. Dumating ang mga ito sa Pilipinas mula sa mga bansang Arab at Malay, dala ang liwanag ng Islam na nagbigay ng bagong pananaw at kulturang ipinakilala sa mga katutubong pangkat sa Mindanao at Sulu. Ang mga mangangalakal na ito ang unang naglantad sa mga lokal sa mga bagong ideya at paniniwala. Nagsimula ang palitan ng kalakal at kaisipan, kung saan ang mga Islamikong halaga ay dahan-dahang pumasok sa kultura ng mga katutubo. Sa ganitong paraan, umusbong ang isang pinagsamang pagkakakilanlan na nagbigay diin sa sosyal at espiritual na aspeto ng kanilang mga buhay. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unting naging masalimuot ang relasyon ng mga Moro sa iba pang grupo sa bansa. Ang pagsiklab ng mga digmaan at pag-aalsa ay nagsilbing simbolo ng kanilang pagtutol at pagnanais na protektahan ang kanilang pagkakakilanlan laban sa mga dayuhang mananakop at impluwensya. Ang mga labanang ito ay hindi lamang lalawigan ng mga teritoryo, kundi laban din para sa taglay na kultura at relihiyon na kanilang pinapahalagahan. Sa pagpasok ng bagong siglo, ang paghahanap ng kapayapaan para sa Bangsamoro ay nagpatuloy. Sa kabila ng mga hamon, ang mga pinuno at mamamayan ng Moro ay walang tigil sa kanilang pagsisikap na ipaglaban ang kanilang karapatan. Ang mga negosasyon para sa kasunduan at pagtutulungan ay isang bahagi ng kanilang pakikibaka para sa pagkilala at tunay na kapayapaan, ngunit hindi ito naging madali. Ang mga hidwaan at miscommunication sa pagitan ng gobyerno at mga Moro ay nagbigay daan sa mas maraming pagsubok. Sa kabila ng mga balakid, patuloy ang panawagan ng mga Moro para sa kanilang karapatan sa sariling pamamahala at pagkilala sa kanilang kultura. Sa kasalukuyan, ang kanilang kwento ay nagiging inspirasyon sa iba pang mga lahi na lumalaban para sa kanilang pagkakaiba-iba. Ang kasaysayan ng Bangsamoro ay hindi lamang kwento ng pakikibaka, kundi kwento ng pag-asa, pagkakaisa, at pag-unlad na patuloy na hahanap ng liwanag sa kabila ng dilim.